Kala ko magsasarado na, hahayaan tadhana magpasya. Nung nakita kay ibang nadarama, kaya umasa na baka ikaw na nga. Buong akala ko hindi ko na madarama ang magmahal at mahalin katulad ng iba. Susugal na lang uli baka manalo pa. Alagaan, gabayan at ipanalo ka. Hindi natalo ang pagmamahalan na inuuna ang lahat kahit na sa iba. Mga naipon ko sakit lahat naubos na. Mga pait at tumamis yung ibinuhos niya. Huwag ka na mag-alinlangan pag nagmahalan, di na mabubura sa naramdaman magpataasan hanggang malaman kung saan mapupunta.
Ikaw na yung kailangan, matagal nang hinahanap. Bakit ang tagal dumating? Matagal na kitang hiniling, yeah, yeah. Ikaw na yung kailangan, matagal nang hinahanap. Bakit ang tagal dumating? Matagal na kitang hiniling, yeah, yeah, yeah.
Di ko namalayan sa bilis sa panahon, ikaw lang hinahanap pero bakit ba ganon? Madalas na sinusulit mga pagkakataon, lahat sana di mapunit pagdating ng panahon. Natatakot pag wala ka, kaya ko minsan walang gana, kaya ko gumawang harana para may maiwanan kapag wala ka. Kaya sana wag paasa.
Hintayin mo ko dyan saglit, lahat to ay para sa atin, kaya wag kang mainip. Sinagot yung panalangin ko sa ganito bumalik. Sana wag matapos kasi ayokong bumalik. Yeah, ayoko na.
Tumagal na tumagal, lumala na. Di natakot sa mga kasi wala na. Dumadaya mga lamang kinakaya. Di na bali masaktan ako handa na. Handa ka sabihin saan pa maglakad. Pag-usapan na rin natin kung paano umangat. Malapit ka lang pala na abala pa maghanap. Isang daan para sa'yo kasi handa ako sumagat.
Ikaw na yung kailangan, matagal nang hinahanap. Bakit ang tagal dumating? Matagal na kitang hiniling, yeah, yeah. Ikaw na yung kailangan, matagal nang hinahanap. Bakit ang tagal dumating? Matagal na kitang hiniling, yeah, yeah. Ikaw na yung kailangan, matagal nang hinahanap. Bakit ang tagal dumating? Matagal na kitang hiniling, yeah, yeah. Ikaw na yung kailangan, matagal nang hinahanap. Bakit ang tagal dumating? Matagal na kitang hiniling, yeah, yeah, yeah.
Tumagal na tumagal, lumala na. Di natakot sa mga kasi wala na. Dumadaya mga labang kinakaya. Di na bali masaktan ako handa na. Tumagal na tumagal, lumala na. Di natakot sa mga kasi wala na. Dumadaya mga labang kinakaya. Di na bali masaktan ako handa na.